ها؟
الله الله جايب هم.
وش اللي معها؟
مع خروف ورخ.
يا أخوي اشفط شوي شوي.
تقهوى يا أبو عبد الله، تقهوى.
يا أخي نسولف اقطع وخشوي تقهوى يا أخوي.
لا لا
يا أخوي عاد لازم ذا الصوت.
قلنا بالجنب.
يا أخوي خلنا يعرف يا أخوي.
هذا اللي يجيب الطعم، هذا هذا الكيف.
يا أخوي انت ودعان. يا أخوي خلاص.
هذا الكيف أبو عبد الله، هذا الكيف كذا، هذا شربي. طيب أنا إيش أسوي؟ اربط فمي.
يا أخوي روح اشرب هناك الله يرحم والديك، ولا رحنا نكمل سالفتنا هناك.
لا لا يا راجل، حول ولا قوة.
يا أخوي اسولف مع الرجال.
لا لا هذا شربي من يوم ربي خلقني.
ليه؟ يا رجال شربك اشرب بعيد.
سولفوا سولفوا.
وكمل هذا الحين تقول معي.
لا الحين هذا اليوم ثاني ويوم ثالث.
اليوم ثالث. يا أخوي هم.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So magbibigay tayo ng reaction kaugnay po sa pag-inom na pinapatunog. Ika nga sa sobrang init ay uh, matunog yung kanyang pag-inom o kaya uh, mainit yung kanin. So matunog yung pagnguya ng kanin o ng ulam. So ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, Inna Allah ba'athani bitamami makarimil akhlaq. Tunay na ang Allah ay ipinadala niya ako sa pamagitan ng kakumplituhan ng kagandahan ng mga pag-uugali. Wa kamali mahasinil af'al, at kakumplituhan ng mga magagandang gawain. So bilang isang Muslim, lahat ng bagay ng mga gawa natin, pati sa pamamaraan ng pagkain, sa pag-inom, ay itinuro sa atin ng Islam. Ang paraan ng pag-inom na pinapatunog, yung pinapaganito, so, o kaya gano'n na pagkain, ay uh, hindi po kaaya-aya na paraan po ng pagkain. At yan ay hinalintulad sa pagkain o pamamaraan ng pagkain ng hayop. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, la tashrabu wahidan kashurbil ba'ir. Hindi rin pwede na iinom tayo ng isang baso tapos itutos natin at uubusin natin ng isang beses lang at hindi ka nahihinga. Hindi rin po kaaya-aya yun. Wa walakin ishrabu mathna wa thulath. Pero uminom kayo, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, pagkatapos mong uminom ay sundan mo na naman ng isa pa. Huwag mong itutos. O kaya ay pangatlo. Hanggang paabutin mo pangatlo, mo ganyan.
Then, pangatlo, eh, pangalawa din pangatlo. Yun po yung uh, itinuro ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Hindi yung itutos natin yung inumin o kaya ay patutunugin natin yung pag uh, inom natin. Wasummu idha antum sharibtum. Pagka iinom tayo, huwag, na, huwag natin kalimutan na sabihin na salitang bismillah bago natin inumin ang tubig. Wahmadu idha antum rafa'tum. At magpasalamat tayo sa Allah, magsabi tayo ng alhamdulillah kapag ka natapos na tayong uminom. At sa pag-inom, alam mo, mainit yung kape, so huwag natin patunugin, sabihin natin ganun. Uh, actually, itong hadis na ito, hindi naman siya ganun kalakas, pero bilang uh, aral na rin ng Islam, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, idha shariba ahadukum falyamussa massa. Pag uminom ang isa sa atin ay sisipsipin niya. Walang, walang tunog. Kapag uminom tayo ay dapat walang tunog. Kasi ang pagpapatunog ng pag-inom at pagkain ay isa sa gawain ng hayop. Katulad ng uh, uh, kamilyo. Kasi pag mga kamilyo, pag uminom sila, isang, isang inom nila, diretso na itutos na nila. O kaya ay patutunogin nila pag-inom, ganun. Ganun. Isang sip-sip nila, o kaya kapag kumakain, ngumunguya, malakas. Parang sinasabi nila, ganun kumain ng hayop, pinapatunog. Pag uminom, matunog. So ito po yung pinapaiwasan sa atin ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Bagkus ang ilan sa mga ulama ay nagsabi na pagpuno ang bunganga mo ng pagkain ay hindi kaaya-aya na katangian na tayo po ay nagsasalita. Yung habang puno ng pagkain yung bunganga mo, tapos nakipag-usap ka, kabilang sabi nila ito sa as-sifat al-madhmuma inda al-akl, mga katangian na hindi maganda sa tuwing tayo po ay kumakain. Kaya kapag mainit po yung halimbawa, kape natin, hintayin natin na lumamig. Huwag din natin, iwasan din natin na ihipan ito kasi pinagbawal din po ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, at iwasan din po natin na magpatunog sa pag-inom natin dahil hindi rin ito magandang katangian sa pag-inom. At ito ay mas maganda rin sa ating kalusugan, maging sa pag-inom at pagkain. Kung mainit, hayaan nating lumamig. At iwasan din po natin na ihipan yung inumin, iihipan mo ganun, hindi rin ito maganda sa kalusugan at ipinagbawal din ito ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So yan lang po konting kaalaman kaugnay po sa mga uminom ng kape na malakas yung pag uh, uh, inom, pagkain ng mga kanin o mga pagkain na mainit na napapatunog yung pagkain at napapatunog yung pag uh, higop ng uh, kape. So hindi po ito magandang katangian. So yan po, lahat po ay naituro na po sa atin ng Islam, at yan po kagandahan sa Islam, at hindi naman ito ipagbabawal sa atin ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, maliban ito ay makakabuti po sa kalusugan natin. Yan lang po konting kaalaman. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.